Good morning mga idol. Alam niyo kasi mas masarap yung maglalakad ka na ano sa mainit. Oo, masarap. Tingin, subukan niyo na mga alas otso, alas siyete. Maglalakad ka. Napakasarap ng pakiramdam kung maglalakad ka tapos tinatamaan ka ng init. Sarap, o tingnan niyo. Di ba napakasarap ng ano, napakasarap sa pakiramdam yung tinatamaan ka ng init. Tapos parang gumagaan yung pakiramdam mo, parang nagkakagaan. Yung lakas mo umaabot ng one hundred percent. Eh mahirap kasi pag hindi ka tinatamaan ng araw eh. Yung pakiramdam mo parang bumabagsak na, tulad din ng charge cellphone. Pag kulang ka sa charger, parang humihina yung ano mo, yung katawan mo. Pero pag naka-charge ka palagi, tinatamaan ka ng araw, yun, malakas. Parang bumabawi tayo mga idol. Kaya kayo dyan, wag, wag kayo puro sakay. Lakad-lakad naman kayo minsan para tulong din sa katawan nyo yan. Maraming salamat. Good morning.